Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga klase sa TypeScript. Maaari kang matuto tungkol sa mga class property, method, inheritance, at iba pa habang tumitingin sa sample code. Maaari ka ring matuto tungkol sa mga tampok na partikular sa TypeScript tulad ng access modifiers at interfaces. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang mga klase sa TypeScript ay batay sa mga klase ng ES6 ng JavaScript at nag-aalok ng mga karagdagang tampok tulad ng mga anotasyon sa uri at mga modifier ng access. Pinahihintulutan ka nitong gamitin ang mga konsepto ng object-oriented programming habang tinitiyak ang mas matatag at malinaw na kaligtasan ng uri. Narito ang mga paliwanag ng pangunahing paggamit at mga tampok ng mga klase sa TypeScript. Tingnan natin ang isang basic na halimbawa ng class definition. Ang name at age ay mga katangian, mga variable ng miyembro ng klase. Ang constructor ay isang pamamaraan na tinatawag kapag gumagawa ng isang instance ng klase, na tumatanggap ng mga argumento at nagtatakda ng mga halaga sa mga katangian. Ang greet ay isang pamamaraan ng klase, na nagpapahiwatig na wala itong ibinabalik na halaga dahil ito ay uri ng void. Sa TypeScript, maaari mong gamitin ang mga access modifier, public, private, protected, upang kontrolin ang pag-access sa mga katangian at pamamaraan ng klase. Sa karaniwan, lahat ng katangian at pamamaraan ay public. Ibig sabihin nito ay maaari silang ma-access mula sa labas ng klase. Ang property na species at method na makeSound ay dineklara bilang public at maaari itong ma-access mula sa labas ng class. Ang paggamit ng private modifier ay pumipigil sa pag-access sa mga katangian o pamamaraan mula sa labas ng klase.
Ang property na brand ay dineklara bilang private, kaya hindi ito ma-access mula sa labas ng class. Ang pag-e-encapsulate ng data ay maaaring makamit sa pamamagitan ng pagtatago ng properties gamit ang modifier na private. Ang protected modifier ay nililimitahan ang pag-access mula sa labas ng klase ngunit pinapayagan ito sa mga subclass, mga derived na klase. Ang property na model ay dineklara bilang protected, kaya hindi ito ma-access mula sa labas ng class, ngunit maaaring ma-access mula sa subclasses. Sa TypeScript, maaari kang magtakda ng mga getter at setter gamit ang mga keyword na get at set upang makuha at itakda ang mga halaga ng katangian. Sa halimbawang ito, gumagamit ng getter at setter para sa property na salary upang kontrolin ang external na pag-access at pag-update. Ang setter ay nagsasagawa ng validation upang maiwasan ang negatibong halaga, at magpapakita ng warning message kung invalid ang ibinigay na value. Sa TypeScript, ang mga klase ay maaaring mamana. Gamit ang keyword na extends, maaari kang magmana ng functionality mula sa isang parent na klase. Sa halimbawang ito, ang class na bird ay nagmana mula sa class na animal, kaya maaari nitong gamitin ang method na move ng animal. Bukod pa rito, nagde-define ito ng sarili nitong method na fly na nagpapagdagdag ng bagong functionality habang minamana ang mga features mula sa parent class. Ang mga abstraktong klase, abstract, ay hindi maaaring instansyahan ng direkta at ginagamit bilang mga template upang magbigay ng konkretong implementasyon sa mga subclass.
Sa halimbawang ito, ang shape ay dineklara bilang isang abstract class, at ang getArea ay abstract method na kailangang i-implement ng subclasses. Ang class na circle ay nagmana sa abstract class at nag-implement ng sarili nitong method na getArea para kwentahin ang area ng circle. Bukod dito, ang mga konkretong method tulad ng describe ay minamana bilang pangkaraniwang functionality at maaaring gamitin agad. Ang mga klase ay maaaring magpatupad ng mga interface na tinitiyak na mayroon silang mga tiyak na katangian at pamamaraan. Sa halimbawang ito, ang interface na flyable ay naglalahad ng specification para sa method na fly, at ang airplane class ay nag-i-implement ng interface na ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng konkretong definition para sa method na fly. Dahil dito, tinitiyak na ang anumang object na itinuturing na flyable type ay magkakaroon ng fly method. Kapag nagde-define ka ng static member sa isang class, ang mga methods at properties na iyon ay naka-associate mismo sa class. Ang mga static member ay maaaring tawagin kahit hindi nag-i-instantiate ng class. Nagde-define ka ng static methods gamit ang keyword na static. Sa halimbawang ito, ang class na MathUtils ay nagde-define ng static method na add at static property na pi. Ang mga static member ay hindi kabilang sa mga class instance, ngunit maaaring tawagin direkta mula sa class mismo. Nagdaragdag ang mga klase sa TypeScript ng mga tampok tulad ng type safety, access modifiers, at abstract classes sa functionality ng JavaScript class. Pinapayagan nito ang mas makapangyarihan at mas ligtas na object-oriented na programming. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood hanggang sa dulo. Kung nagustuhan mo ang nilalaman ng channel na ito, mangyaring mag-subscribe.